Eh, paano naman talaga? Eh, ang ganda-ganda na ng takbo sa Senado.
Hmm.
Halatang halata naman eh. Nung binanggit na si Speaker, nung binanggit na si Zaldy Co, ayun, pinutol na, nag, nag uh, reorganization.
Pinutol na. Oh, yes.
Tinanggal yung Senate President, tinanggal yung sa Blue Ribbon. Katulad yan si Luistro, yung sinasabi namin na kapag hindi ka matalino, akala mo matalino.
'Yon.
Pero pag matalino ka, alam mong hindi siya matalino.
<laughs>
Mm-hmm. Kapag nagbibigay yung isang tao ng impormasyon, eh sila pang minamasama.
Ayun.
Hindi maganda, alam nyo, lalo na dyan sa house ha. Alam nyo, mga kasama ko sa house, mga kasama ko sa house eh, no? Hindi, mga, mga kapwa natin Pilipino sa house, hindi na ba kayo nadala yung ginawa nyo ng quadcom at tricom na halos isumpa kayo ng sambayanang Pilipino sa style nyong bulok na ginigit-git nyo, iniipit nyo, kinocontempt nyo yung mga witnesses?
<laughs> Kaibigan mo, eh, oo. 'Yun lang.
Yung mga Discaya, hindi sa kinakampihan ko ha, sinasabi ko sa inyo, kung may mali na ginawa, may demanda nyo. Ganyan talaga ang buhay eh. Ha?
Oo.
Pero, nagbigay na nga ng impormasyon. Palibhasa, yung impormasyon na binigay nila ay hindi nyo gusto. Eh, parang kino-cross-examine nyo, hindi nyo po papel yan. Katulad yan si Luistro, yung sinasabi namin na kapag hindi ka matalino, akala mo matalino.
'Yon.
Pero pag matalino ka, alam mong hindi siya matalino.
<laughs> Aha.
Mm-hmm. Sasabihin ba naman, oh, yung iyong affidavit ay null and void?
Oh.
Mali kasi ang daming mga loopholes. Hindi po para sa inyo ang pagpapasya kung ano ang mali o tama. Tignan nyo kung ano nakalagay doon. May binabanggit eh. Binanggit si Speaker. Porkit binanggit si Speaker, sinungaling na.
Mhm.
Porkit binanggit si Zaldy Co, sinungaling na.
Oh.
Porkit binanggit yung mga kasamahan nyo sa mababang kapulungan, sinungaling na.
Mali.
Porkit ayaw. Ha? Ayaw isangkot si Pangulong Duterte, mali na. Hello?
'Yan.
Oo, saan kayo kumukuha ng pagka-Freycinet?
Pero attorney medyo yeah, may due process naman 'yan.
Prefabricated concrete. Oo.
Pwede naman ipasinungalingan nila kung ano man yung binanggit.
Oo, pero di ba fact-finding kayo?
Opo, opo, dapat gano'n.
Eto, nagbigay ng impormasyon.
'Yun nga.
Under oath affidavit. Nakalimutan yata, abogado pa naman si Luistro, ano? Oo, nakalimutan yata niya yung principle that an affidavit ha, is entitled to full faith and credit upon its face.
Nakalimutan. Opo. Yes.
Kasi sworn yan, sinumpaan yan.
Opo.
Hindi para sa komite ng House na sabihin may perjury.
Tama po, tama po, tama po.
Tama ka. May due process. Kung mali yan, abay di demanda nyo sina Discaya o kung may legal personality ka.
Correct, 'yun.
O, pero para sabihin mo doon, nagbibigay na nga ng impormasyon yung tao.
Opo. Hmm.
Kasi kine-question niya, di ba? Natatawa nga ako rin sa mga taong ito eh. Sabi niya, bakit, bakit walang ledger nung panahon ni Duterte?
Hinaharang na nila, eh.
Hindi ko kami nagbibigay eh.
Opo.
Baka sabi, ibig nyo sabihin, hindi kayo kapani-paniwala.
Huwag mong i-contest yung resource person mo, inimbita mo yun eh. Hindi para i-cross-examine, hindi korte ito, ha?
Hmm.
Kundi para kumuha ng impormasyon.
Opo.
Whether tama o mali yun, ay kayo ang mag-determine, di ba?
'Yun, mm.
Gagamitin nyo lang yung impormasyon na yan in the formulation of new legislation or remedial legislation para magkaroon ng susog yung mga dating batas, para kung may loophole, oo, or may bagong batas.
Para ba mabago. Yes.
Para kayo mag-judge, wala po. At saka, alam mo eh, akala mo talaga itong si Luistro magaling eh. But she violates yung principal, uh, yung, uh, yung uh, fundamental principle of questioning.
Oh. Opo.
Kung siya man, tingin niya sa, sa sarili niya, magaling siya mag-cross-examine, mali yung ginagawa niya.
Mhm.
There is a fundamental principle of cross-examination.
'Yun. Oo.
Do not ask a question, the answer of uh, to which you do not know.
Ayun.
Huwag kang magtatanong na hindi mo alam kung anong isasagot na ng witness.
Tama.
Para hindi ka maboljak. Every lawyer na marunong mag-trial ay alam yan.
Hmm.
Para hindi ka naboboljak, sinabi niya, oh, bakit wala nung panahon ni Duterte? Ba't walang ledger? Eh, hindi ko may nagbibigay. Hindi niya alam.
Opo.
At sigurado kayo. Oh, ito pang si Terry Ridon, si Bambolyas.
Ayun.
Mm, si Boy Bambolyas.
<chuckles> Ay nak
Oo, ay, tanong pa ng tanong, hindi kami naniniwala. Ay, di ba huwag kang maniwala, pero inimbita niyo yung tao. Mga abogado ito eh, napapakamot na lang ako ng puwit eh.
Ayun. Ay gano'n?
Oo, mm-mm.
Pero attorney sana oo, sige, sige, sige.
Sapag, oo, sapagkat nakalagay na nga sa mismong konstitusyon, huwag niyong babastusin ang resource person, inimbita niyo yan.
Tama.
Hindi po nasasakdal yan, hindi akusado yan, hindi respondent yan sa criminal case. Resource person. They are entitled to be treated with respect and dignity.
Tama.
Sinabi na niyan doon sa pinaka bagong kaso tungkol sa powers ng, le- ng legislative inquiry, yung Ong versus Senate Blue Ribbon Committee, na napanalo nung abogado ni Lincoln Ong sa Supreme Court.
Mm. Opo.
Ah, sinabi, null and void yung arrest warrant ng nina, nung mga Pharmally executives. O, nanalo yon kasi ang balita ko kaya daw nanalo yon eh.
Opo.
Bukod sa magaling yung argumento, eh malakas daw yung sex appeal ng abogado ni Lincoln Ong.
'Yun na.
Oh my God.
Eh, chismis lang naman yon, ha?
'Yun na.
Hindi ko malaman kung sino nga yun eh.
Oh, yeah.
Pero ang balita ko, napakalakas daw ng sex appeal kaya nanalo sa Korte Suprema.
Parang ikaw. <laughs>
<laughs> Hindi, pero bukod sa biro, bakit ginaganyan niyo yung witness just because hindi nyo gusto yung sagot?
Hmm. Yung sagot niya.
Hindi po yon ang essence ng power to cite in contempt.
Mm.
Buti na lang nadala na siguro sila sa negative public perception ni Boy Contempt.
Ayun.
Sino yun? Yung wala na ngayon sa Si, ano yun, si Karaps.
Ah.
O si Karaps.
<laughs> Tapos po?
Oo. Parang malapit yung pangalan, ang ano, yung, uh, oo.
Mm. Si Kuraps? Okey.
Karaps, Karaps, ikaw, ha, ikaw, ha.
Ah. <laughs> Opo, sorry, sorry.
Ah, kung saan mapunta yan. Ah, oo.
Oo.
Nadala na, na-contempt kayo ng contempt, medyo humina-hina yata kayo.
Mm.
Mabuti naman.
Ayan.
Ngayon ay sumusunod kayo sa batas. Tama lang kasi mga abogado naman po kayo.
Opo.
Ah, sundin niyo naman yung batas.
Mm nga. Hindi sir, tingin ko excited lang sila.
Ito, ito natatawa ko eh sa pagbumuka nitong si Luistro eh. Akala mo, oh, ganun siya. Oh, akala niya nakakaisa na siya. Hindi niya alam eh. Mali yung ginagawa niya.
Ayun.
<laughs> O, di ba?
Hmm.
Mm. Hindi pwede po yung style na yon.
Hmm.
Mm-mm. Sapagkat yan ay resource persons.
Kaya nami-miss ka ng mga tao, eh, dahil diyan sa pagko-correct mo dun sa maling nangyayari.
Mm-mm. Ngayon, ang ginagawa naman nila, ito pa, isang uh, kingkoy.
'Yan.
O, di ba?
<chuckles> Ano?
Mm.
Ano po 'yun?
Bakit, ito, natatawa ako eh, oh. Bakit ayaw nilang ipursu yung lead ng sinasabi ni uh, Discaya, ni Curly at ni Sarah Discaya?
Bakit nga ba?
Yung sinasabing napipilitan lang sila, biktima sila. Yung mga binabigit ng mga congressman, bakit ayaw niyong pagpaliwanagin?
Hmm. Correct.
Mga miyembro niyo yan eh. O sinasabi nila, dinideny nga, eh siyempre, di-deny. Pambihira naman kayo, para naman tayong pinanganak kahapon eh. Ha? Ala ka namang aminin. Mm-hmm.
Okey, tama.
Kayo talaga, oo. Hindi pwede yan. Ipurso nyo. Binibigyan na kayo ng impormasyon ang uh, pinipitpit nyo yung nagbibigay ng impormasyon. Inimbitan nyo yun.
Opo.
Imbitasyon yun, resource person. Ha? Binigyan kayo ng impormasyon. Sasabihin nyo, ay, mali yung impormasyon mo. Eh, ba't inimbita mo? Oh.
Yun lang.
Kayo naman, oh, ayan na naman kayo. Kaya siran-sira talaga ang image ng mababang kapulungan, lalo na pag yung mga usual suspects. O, nawala na.
Oo nga, ba't sila na naman sir, wala na ba iba?
Nawala na si Caraps. May pumalit naman. Si Terry Ridon.
Hmm. Ah, yun.
Oh, si Bambolias, di ba? O, na...
<giggles> Oo.
Hindi, pareho kami niyan eh. Parang may Bambolias sa muka.
Uy, grabe naman, wala naman.
<laughs> Bilog na bilog. Pareho kami niyan. Kaibigan ko yan eh.
Ah, okey, oo.
Oo. Mm, kayo naman, oo. Napilit at dinidikit sa mga Duterte yung kabuktutan ng kasalukuyang administrasyon.
Hmm. Administrasyon.
Pero Terry, I know where you're coming from kasi tinanggal yan eh. Nung panahon ni Duterte.
Ah.
Opisyal yan eh. Nung panahon ni Duterte. O, pero kung may galit ka, huwag mo namang gamitin yung platform mo as Committee on Accounts Chair.
Gamitin, yes. Mhm.
Pambihira naman eh. Huwag naman ganon.
Tama.
Uh, let us not do that to the House. Yung i-preserve natin yung natitirang kredibilidad ng House of Representatives.
Opo. Nakakatakot na ngayon attorney, pati mga bata ngayon nagre-react na dun sa nangyayaring hearing.
Eh, paano naman talaga? Eh, ang ganda-ganda na ng takbo sa Senado.
Hmm.
Halatang halata naman eh.
Nung binanggit na si Speaker, nung binanggit na si Zaldy Co, ayun, pinutol na, nag, nag, uh, reorganization.
Pinutol na. Oh, yes.
Tinanggal yung Senate President, tinanggal yung sa Blue Ribbon. Hmm.
Hmm.
Ngayon, ang dinidikdik na naman, mga kontratista, di ba sinasabi ko, August eighteen pa po namin sinabi yan. Nung nag-press con po kami, na may kasabihang it takes two to tango.
Opo.
In this case, it takes more than two to tango. Bukod sa kontraktor, andyan yung congressman, andyan yung D P W H.
Yeah.
At pinaliwanag naman ni Discaya yan.
Yes po.
Oh, bakit noon ay wala kayong ledger? Eh noon po, walang congressman na nakikialam, D P W H lang. At pag ginadyaryo namin, pinadyaryo namin, natatakot kay Digong.
Mhm.
Ngayon, hindi, wala nang natatakot.
Wala na, grabe na ngayon.
Mm-mm. Wala nang natatakot, di ba? Yung sinabi natin noong isang araw, yung N E P, hindi si Willie N E P, ha?
Mm.
<laughs> Oh, patay na yun eh.
Opo, opo.
O, yung National Expenditure Program, dapat yan purely executive because there is a separation of powers.
Program. Ayun.
Pag yan ay tinransmit ng D B M, na Department of Budget and Management, sa House, doon lang magkakaroon dapat ng input ang mga members ng House of Representatives in the discharge of their functions as the guardians of public funds.
Mhm. Opo.
In fact, minsan nga yung N E P, ito yung gusto.
Yun lang. Opo.
Halimbawa, one hundred percent ang gusto nung Pangulo, ginagawa, uy, seventy percent na lang yan, magtipid tayo.
Ayun.
Ito hindi eh. Ngayon, at sinabi na ng mga sources na dating kongresista o nandun pa sa kongreso, yung mga kasamahan nila, ginagawa pa lang yung N E P, nakikialam na. Uy, ito, dagdag mo to ha, dagdag mo to.
Oo.
Yun namang executive branch, yung D P, yung D B M, para lamang pagdating sa House ay mabilis ma-approve kasi pag hindi mo pinagbigyan yung mga kongresista, pahihirapan ka niyan. Sige, lagay na natin. Basta pagdating sa iyo, committee mo, ha, approved yung budget na yan. Napipilitan din. Oo, puro blackmail eh.
Oh.
Oo, di ba?